Pag tayo may gusto, may paraan tayo. Pero pag ayaw natin, may dahilan. Yan po mga katuki. Ngayon po nga pala po tayo maglulukab na. Ito po ang ating huling salang. Lulukabin ko na po at sunog na po ang gitna. Ito po ay yung mga dati ko pong nakupras ay nasa taas na po. Sa mga nagtatanong po na kung ako daw po ay napasok pa, opo, ako po ay napasok na dahil yun po ang priority ko mga katuki, yun na makatapos ng pag-aaral. Yan mga katuki. Kaya ako lang po mga katuki ginagawa to dahil para pag may gustong bilhin, may paraan. Pag ayaw, hindi may dahilan. Kaya mga katuki, pag tayo may gusto, may paraan tayo. Pero pag ayaw <laughs> natin, may dahilan. Mga katuki. Ito tayo yung naglulukab na. Sunog na, makunat pa rin lukabay. Aba, mga katuki, garni po ang paglulukab din eh. Ang iba po yung kinakailangan ng kamay, pero sa amin po eh, nakaupo na po kayo. Garni. Mga katuki, ganito po yan. Yan po yung may kawang. Kahit po ibilad sa araw, ganyan din po, may kawang din po. Yan. Yan po. Ikain nyo lang po, ikot nyo lang po. Kaya po yung maingat sa mga beginner. Ako naman po beginner din, pero malapit na po pumunta sa gitna. Yan. Yan lang po. Isa pa po. Isa pa pong example. Yan. Ikot nyo lang po gayon. Pero po yung hilaw pa. Uy, ang sako po ng hilaw ay magkaiba sa luto. Ang hilaw po ay sasalang pa po uli natin. Ang luto, tatagtarin na po natin. Po yung luto. Kung mapapansin niyo po ang kulay, maitim, mag-gray. Yan. Ganyan po ang kulay o kaya po ay maitim. Yan. Yan po oh. Ganyan po kung malalaman luto ng kupras. Ang hilaw naman po, tayo po ay kukuha ng example. Ito. May hilaw pong madaling lukarin. Ito po ang hilaw. Mapapansin niyo po yung puti pa. Ito po yung paluto na. Ay, pero sunog na po ang tabihan. Baka sabihin po ng mga expert yan, mabagal lang maglukya, baba. Ay, nagpa-practice pa po.